Si Izaak ay desperadong gustong mabuhay, ngunit dahil sa isang hindi kilalang sakit, malapit na siyang mamatay. At sa parehong araw na natanggap niya ang balitang ito, nanalo rin siya ng unang premyo sa loto. Pagkatapos niyang mamatay, siya ay muling isinilang bilang isang kalansay, ngunit gusto niyang maging tao muli. Kaya binigyan siya ng Diyos ng isang alok. Kung papatayin niya ang lahat ng halimaw na lumalaban sa mga Diyos, gagawin nila siyang tao. Nilabanan niya ang lahat ng halimaw at pinatay ang mga ito. Sa huli, nagsimulang tawagin siyang Demon King Izaak ng mga tao. Matapos patayin ang lahat ng halimaw, nagtungo siya sa mga Diyos para tuparin nila ang kanilang pangako. Ngunit nagsinungaling sila, hindi nila siya ginawang tao at sa halip, binigyan siya ng panibagong misyon. Dahil sa matinding galit, bumigkas siya ng isang sumpa upang gawing kalansay ang lahat ng Diyos. Pero bago matapos ang kanyang sumpa, isang Diyos ang gumamit ng mahika upang pigilan ito. Ang sumpa ay naiwan na hindi tapos. Isinulat ng mga Diyos ang kanyang pangalan sa isang uod upang ikulong siya rito. Nang makita niya ito, pinili niyang wasakin ang sarili. Ayaw niyang mabuhay bilang isang uod. Pagkatapos noon, ang uod na lang ang natira. Inakala ng mga Diyos na natrap nila ang kanyang kaluluwa rito. Hindi nila alam na muli na siyang isinilang bilang isang tao. Nangyari ito dahil nagkamali ang Diyos sa pagsulat ng kanyang pangalan sa uod. Isa itong alternatibong pagbigkas ng tunay niyang pangalan, Izaak Yashak. Ang ginamit nila ay Izaak lamang. Pagmulat niya ng mata, may dalawang tao na pilit siyang pinapakain. Tumanggi siyang kumain dahil may kakaibang pakiramdam siya, ngunit sapilitan nilang ipinasok ang bote sa kanyang bibig. Sa sandaling natikman niya ito, napagtanto niyang ito ay isang banal na lason, isang lason na kayang sirain ang sagradong kapangyarihan ng mga pari. Ngunit dahil ang lasong ito ay gawa sa mana ng mga demonyo, naging mabuti ito para sa kanya bilang dating Demon King. Nagawa niyang i-convert ang banal na lason sa demonic mana, kaya kumain siya ng marami nito. Pagkatapos, ipinikit niya ang kanyang mga mata at ipinasok ang kanyang isipan sa diwa ng walang malay. Sa kaibuturan, sinubukan niyang lumikha ng mana core, ngunit ito ay sumabog. Doon niya nakita na ang kanyang mana ay puti. Kahit hindi pa ganap na nabubuo ang kanyang core, ito ay napakalakas na. Kung masasanay at mahahasa niya ang kapangyarihang ito, hindi lang siya magiging isang dakilang halimaw. Magiging isang nilalang siya na higit pa sa anumang kanyang inakala.